Yo mga idol, Barangay Santa Elena oh. Talagang uh, tingnan ninyo, maaraw pero eh, lubog sa tubig. Oh. Sa mga dumadaan dito, oh, idol. Idol, wala kaming tubig. Ha? Salamat. Pasa padaan na lang ano. Oh, mga idol oh. Barangay Santa Elena. Ito po ang sitwasyon. May tubig ba sa buga?
Wala ho.
Wala. Yun.
Baka sa buka po ulit, sa buka lang hindi.
Good morning. <laughs> Oh, idol. Tala. Oh. <laughs> Ito na buhay, ano?
Oo, tiyagaan lang.
<laughs>
O pati ito kailan may pusa mo.
Oh, umiti kayo, nakataonggala kayo.
Huwag mo akong luya. Ha?
Umiti kayo, isa papig,
Ay, isa smile.
Paano kaya mag-smile na kamas? <laughs>
Smile. Magkano bearing luya?